Yo mga boss, uh, magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan, mga boss yun. Ah, nandito na po kami sa Berna Beach Resort. Kasama ko po yung commander ko. Kaya pagdating ko dito, nakakabenta si Commander mga boss. Ito po si Commander. Galing! Ah, ayan na.
Good morning po sa inyong lahat dyan.
Yan lang. Nakabenta na ba? Nakabenta na. Ito. Ah, ito po yung benta ni Commander.
Nakabenta na.
Pero nakabenta na po ako. Galing po ako sa dulo, kabilaan. Pabalik-balik po ako. Nakabenta na rin po ako. Ito po si Commander, pakita ko po sa inyo. Mga botos, ah, ito po si Commander. Ito po yung nabili niya. Ano yung nabili ni, ni Sir? Ito sir, ah.
Ari po ang isda.
Ah, tatlo pong isda, tsaka, tsaka ano, tsaka pusit. Ay, yung pusit. Ayan, ito yung pusit nila mga kabatos. Apat na kilo po binili ng pusit.
Sir, bilan niyo ako club shell para ako makabili na rin.
Yan. Ah, sila sir po bumili. Pero ako, nakabenta naman na po ako. Nakabenta na rin po ako. Tapos kanina umaga po, bago ako po umalis dito, ah, nakabenta rin po si Commander ng isang pirasong isda tsaka isang kilong pusit. Yan. Abangan po niyo, sana maubos tong araw na ito yung aming paninda. Yan. Ah, mamaya-maya ko ito, gagala uli ako. Parami na ng parami ang tao mga kabutot. Taas sa kabila. Marami na rin pong tao. Yan. Abangan natin yung mga bisita. Sana bumili na mga paninda namin para maaga kayo makauwi, makaubos.
Anong isda dun sa...
Ayun mga kabutot, ah, yung bumili po kay Commander kanina, ah, nakausap po namin ulit. Ah, pumasok na po sa loob, ah, tinatanong yung isda namin. Kung natawad po siya, papakiwin lahat. At sa, uh, bigyan po namin sila ng discount. Sana bumalik po ano po. Ah, ah, dali, ito po ang kausap eh. Oh. Darling ko.
Apo, ako po kausap. Swerte ko yata ngayong araw na ito.
<laughs>
Hello, hello.
Ah, hintay po natin lumabas yung guest na bumili po sa amin kanina. Tapos po, ah, sana kunin lahat para maaga makapagpahinga. Tapos ah, harap po ulit kami ng isdang sariwa para mapagtinda ulit. Para bukas naman po, siyempre, meron yung ano, ah, pahinga muna tayo. Para bukas eh, start ulit tayo sa pagtitinda. Pero kung mapag magkakaroon kami ng maaga ng isda, baka ako lang muna magtinda. Bukas pa na sisasama si Commander. Yan, mga kapatid, abangan po natin yung guest. Sana bumalik. Kaya mga kapatid, uh, may dumating po sa aming tropa. Taga amin din. Ang tinda niya salmon din. Ay, pakita mo salmon mo maliit. Maliit mo salmon maliit. Ah, taas mo, taas mo, taas mo. Ah, lita salmon niya. <laughs> Ang laki. Tatlong kilo isa. Sabi, isang kilo lang isa. Ang laki ng salmon nito ah. Sana maubos ka rin. Ilan, ilan piraso niya? Tatlo na lang sa kanya. Amin pito na lang. Saka siguro may dalawang kilong pusit pa.
Ilang piraso lang lahat?
Yan. Hinintay namin yung guest.
Yeah.
Sana bumalik yung guest. Sana mapakayaw kami. Yan. Abang-abangan po natin.
Yan mga boss, uh, umalis na po ako doon sa pwesto ng asawa ko. Uh, hinihintay po namin yung guest na papakyawan sana yung paninda namin, nagbago ng isip. Ah, uh, okay na raw yung kinuha nilang isda sa amin. Yan, ah, pero yung pusit namin, hindi ko na po yung na-vlog eh, oh, pero kinuha na rin ng ibang guest naman po kumuha kay sa asawa ko. Ah, may dalawang kilo po siya. Kaya mga boss, ah, takbo tayo sa dulo. Doon. Sana mabola itong dala ko. May tatlong piraso pa akong dala. Tapos yung natitira sa asawa ko, apat na piraso na lang po yun. Di ba? Pitong piraso na lang po isda ko. Ah, sana maubos tong araw na to. Ah, let's go. Ayun mga boss, ah, pabalik na po ako sa Berna Beach. Punta ako ng asawa ko, tingnan natin kung nakabenta siya. Nakabenta po ako doon ng dalawa. Hindi ko na lang po binila kasi ang lakas ng sounds, hindi kayo magkaintindihan. Bukod sa hindi kayo magkaintindihan, baka makaka-copyright lang po ako. Pero mga boss, isa lang po siya. Pakita ko po sa inyo. Ah. Isa lang, isa lang ang tinda ko. Wala na. Wala na laman. Wala naman. Isa na po. Ang dala ko po tatlo. Ah, yung sa kumakay Commander ay iniwan ko doon, apat na lang siya. Ito po yung tagang maganda. Kasi totoo lang po, pagkasama ko si Commander, kahit napagod ako, maaluwan pa rin. Alam, alam niyo kung bakit? Kasi pag napunta po ako dyan, nakakabenta rin siya. Kaya malaking aluwan po, kaya mal-, malaking aluwan ko. Hindi ko doon ako lang mag-isa, pag nasa po siya pabalik-balik, hindi ko maintindihan kung makakabenta ako ng tuloy-tuloy o ano, kasi paswerte yan. Hindi ko tulad na nandiyan po si Commander, talagang ano, ma-, hindi man ako mabentahan dito, makakabenta siya dyan. Pero naka-steady lang po siya, naka, naka, naka-permis lang po siya. Naghihintay lang ng guest na lalabas sa Berna. So mga kabos, puntahan po natin si Commander. Tingnan natin kung may bawas na ulit yung apat na pirasong iniwan ko sa kanya. Let's go! Yan mga boss, ah, nandito, nandito na po tayo sa Berna Beach Resort. Ito si Commander. Ano, may benta ba?
Wala pa, pahinga.
Ah, pero yung...
Kanina, nauna ako sa kanya.
Ah, <laughs> ilan pa tira dito?
<laughs> Apat.
Apat pa, wala pang benta?
Wala pa.
Ah, sige, okay, okay. Ah, ito yung tira sa akin ito.
Nagdadatingan nga din.
Lilima na lang po ang aming isda. Lima na, limang isda na lang. Kaya abang-abang po tayo dito lang bisitang bibili ng isda namin para makaubos na po kami. Kaya sana bumili po sila na kami ma makauwi na maaga. Abangan po ninyo mga kabutots. Ay mga kabutots, ah, hindi pa ba nabebenta yung dalawang isda. Pero kay Commander, may tatlo pa po doon. Tapos may, may dadagit ako isang vendor. Ito po yan, si Joel Torres, yan. Ang, ang dala niya ay, ano ang dala mo? Yan, ah. Oyster, sa clamshell. Yan, sana mabuha natin dalawa ko para tatlo lang matitira sa amin ni Commander. Tara mga boss, punta tayo doon. Ulit sa Wawa, ulit tayo pupunta. Sana mabola ito. Let's go! Yo mga boss, sa pauwi na po tayo. Ah, yung dalawang piraso pong Dinala ay ubos na po. Dito po nabenta. Yan sa loob na sa El Kakar. Hindi lang natin po pwedeng vlog talaga. Talagang napakaingay talaga. Kasi lahat po dito pinupunta ko mga resort. Puro may mga video okay. Ito mga boss, pakita ko po sa inyo. Talagang ubos na po yung aking paninda. Tingnan po natin si, si Commander kung meron pang isda sa Berna. Diba? Ayan, wala na. Hapon na po natin, yellow na po ito. Wala na po, taob na. Ayan. Wala na po ang paninda. Ayan. Tingnan natin kung may tira pa si Commander doon. Tapos eh, itinda na lang natin yun para maubos na. Alam ko, oo, may Commander, ano, tumig sa akin kanina si Commander eh. Sabi, isda na lang daw kanyang isda sa ano, sa Berna. Ayun, na tingnan natin kung meron pa siyang isda. Pag wala na, uwi na kami. Yan. Punta natin si Commander, mga botos. Let's go. Yan mga botos, dito na po kami sa bahay. Yan. Uh, umuwi na po kami pero ubos po yung paninda namin. Uh, isa lang po natin ang isda, isang salmon lang po. Uh, lahat ubos, laba, ubos ang pusit, ubos ang isda. Pero isa lang natira. Uh, kaya ako, kaya ako inuwi, gawa na si Commander para mapagpahinga na maaga. Pero yung isang piraso po nyo, nagtitinda ko mamaya hapon na. Ito mga boss, pakita ko po sa inyo.
Wala na.
Yan. Wala na laman.
Ubos na. Oh.
Na, wala na. Wala na laman.
Hindi, ang pusit.
Ah, ito yung isa, yung isa, yung isa. Kaya isa, yung isa.
Wala na.
Ah, isa lang natitira sa amin. Inuwi ko na po para makakain si Commander. Yan, nil- nilagyan ko na po ng yelo.
Oh, yun.
Yan. Isang, pira, isang piraso po yan. Yan. Mamaya ko na ititinda ito. Nilagyan ko ng yelo para hindi pumangit. Pero sariwa pa po yan. Okay, right. Maagang pahinga ni Commander. Ako mamaya na ako hapon babalik para ubusin yung isang yan. O, paalam na darling, paalam. Bye na, bye-bye.
Paalam! Ang init!
<laughs>
<laughs>